Magpapasok po tayo ng sinulid sa karayom dahil nga po hindi na natin kayang magpasok kahit may salamin na tayo. Ibibigay ko po sa pinakamagandang apo ko. Ayan. Mega shout out. Mega shout out. Gumano ka.
Hi!
Mega shout out.
Wala pa.
Oh, ayan. Ayan, tignan niyo po ang pagpapasok niya ng sinulid sa karayom. Ayan.
Kunan mo yung mukha niya, Andy. Pinoy siya ng
Napakabihib po ng batang yan at napakabait. Ayan. Tignan mo lang nga po kung medyo lubat na tayo, isaksak mo na lang doon. Ayan. Hindi na nga po maipinta yung mukha niya, oh. Tignan niyo po, oh. Tignan niyo, ang ganda-ganda. Naging ano, naging pangit. Kasi yung ngiti naman dyan, ngiti. Ngiti. Ayan. <laughs> Ayan, napakabihib na bata yan, oh. Oh, tignan niyo, malakas pa ang mata pero hindi maipasok-pasok. Oh, ayan. Sige po, salamat. Thank you. God bless us all. Ayan. Oh, ayan nga po ako. Pag ganyan daw po, yung sinulid ilalagay natin sa ano, dilaan natin. Tapos ipapasok po natin yung sinulid. Ayan po, ayan. O, ayan. May kwenta po yung ating salamin kasi naipasok ko. Yung batang walang salamin, hindi niya naipasok. Ayan po. Ayan. Thank you so much. I love you. God bless us all. Patay yung lola. May kwenta po siguro itong aking salamin kasi maliwanag po ang pagkakakita ko. Pagkakatingin ko doon sa butas ng karayom. Ayan nga po guys. Ito. Lulusot po natin kasi po yung ating apo hindi niya mailusot-lusot. Ayan nga po, oh. Ayan na. Ilusot na po natin. Ayan. Kaya lang po, yung sinulid parang nahati. Ayan nga po, oh. Ayan. Ayan. Thank you so much everyone. Thank you. God bless us all. Ngayon ay butas po. Kasi minsan po ako nag-TikTok. Ayan po, nag-TikTok po ako. Kitang-kita po dun sa TikTok ko yung butas ng aking damit. Ayan. Kaya ito nga po, ayan. Mananahi po tayo ngayon. Kaya lang po ang ating sinulid ay kulay itim. Hindi po nakaano dun sa kulay ng damit. Ayan nga po, ayan.
May kulay pula dun ah.
Oh, ayan. Ay, nawala. Nawala. May kulay pula ba kaya?
Meron.
Oh. Sige, sige. Po, dahil nga po, itim yung sinulid, nakahanap po tayo ngayon ng kulay puti. Kasi nga po, halatadong halatado po at kitang-kita yung kulay sa kulay ng damit. Kaya ito nga po, Kamamang TV, naglagay na po tayo. Ayan.
Ayun yung sabi mo nakalimutan mo.
Ilagay na po natin. Ayan.
Patay mo na muna. Patay muna. Puti na yung ating ilalagay. O, go! Go!
Meron
Ito nga po, puti nga po yung ating ilalagay. Kaya siguro po hindi na po mahalata yung ating sinulid. Ayan. Kaya nga po Kamamang TV. Kasi nga po nung nag-TikTok ako, kitang-kita yung aking bra. Yung aking bra, buti na lang yung aking bra kulay puti. Ayan. Kaya ayan. Ngayon na po, ganito po ang trabaho ng lola nyo. Ayan.
At may assistant ako.
Oh, may assistant pa ako. Vlogger na rin ito paglaki. Ayan. Yung apo ko napakabihib. Ayan. Pagpunta ng ano yan, ng ibang bansa, huwag mo akong makakalimutan ah.
Opo.
Kanya nga lang, oo, opo daw, baka patay na ako niyan. O, ayan. Tatahi po tayo. Dahil nga po sa bahay, mga tamad ang mga bata doon. Ayaw, gusto nila ako pa maghanap ng ano, panait. Panait. <laughs> Panait sa Ilocano. Ng mga ano, lalagayan ng ano, dahil katamaran din natin. Ayan. Kaya, dito na po tayo nanahi. Ayan nga po, Kamamang TV, ang inyong lingkod. Sana po patuloy ang inyong suporta at pagtangkilik sa aking mga post. Thank you so much. I love you all. God bless us all.